So ayun, mga kababayan. Meron akong iano sa inyo na which is si Bato de la Rosa ay hinamon po ng palasyo. Di ba? <clears throat> Bakit wala ka sa labas, Kent, nag-vlog? Actually, gabi na po at actually nasa Hong Kong po kami. Pwede naman doon ako mag-live sa labas. Kaso lang, malamig sobra sa labas kaya dito lang ako sa loob. Ngayon, mga kababayan, ganito po. Hinamon po ng palasyo si <clears throat> BATO na maglabas ng pruweba or ebidensya na meron na ngang ICC investigator sa Pilipinas. So ito po, mga kababayan.
Manghingi lang po sana kami ng reaksyon doon po sa pagdating sa ICC. May sinasabi po si Senator Bato de la Rosa na paalisin sa Pilipinas yung mga ICC investigators.
Andito ba sila?
Andito ba sila? May information po ba ang Malacanang?
Wala, ako wala kaming impormasyon, hindi namin napag-uusapan yan. Although, syempre nakita ko na yan sa balita, di ba? Pero hindi ba dapat siya yung magpakita ng ebidensya na nandito? At bakit naman papaalisin ng Pangulo yung ICC? I mean, anong dahilan? <laughs> Di ba sinasabi niya, may nagpipilit or may namumuwersa, tama ba ako? May nagpipilit na gumawa ng affidavit?
Parang opo.
Yung ibang mga uniformed personnel. Tama ba? Tama ba ako?
Parang may nabalitaan akong may nagpipilit nga raw po.
Na parang, oo.
Oo.
O, eh di ba kung may nagpipilit, eh di, well, senador ka naman, dati ka namang PNP chief, eh di gumawa ka na, pagawain mo na sila ng mga affidavit para magamit mong ebidensya. Di ba? Sa akin lang naman na, total it concerns him. At personal yun sa kanya. O di, gumawa na siya ng paraan para mapakita niya itong sinasabi niya ganito.
Mga kaserbisyo, subscribe na sa Teleradyo Serbisyo.
So yun po, mga kababayan, sabi ni Attorney Claire Castro na kung totoo man, 'di ba, na meron daw ginawa ang mga ICC investigator na pinipilit daw itong mga retired police, no, na pasalitain at pagawain ng affidavit, no, na idiin si Bato at si Digong na totoo ang kanilang war on drugs, maskin tayo, mga kababayan, kahit hindi tayo PNP na sangkot sa war on drugs at kahit wala ng ICC investigator na pupunta sa Pilipinas, kahit tayo mismo kaya nating magtestigo, kaya nating mag-testify kung totoo ba talaga na may war on drugs. Kasi bakit? Lahat po ng network noon, except kahit pinasara ni Digong ang ABS-CBN, Meron pong patayan na nangyari. At alam po natin na tayong mga Pilipino, ang inihalal na presidente na nagkaroon ng war on drugs ay si Duterte. At mismong si Duterte, inamin niya sa Quad Committee hearing na siya ang nag-utos sa war on drugs, either illegal or legal, akin yan. Inamin niya. So ngayon, kahit walang ICC, kahit tayong mismong tao, tayo mismong mga sibilyan at yung mga biktima na mga pinatay nila sa war on drugs, kayang mag-testify yun. So ngayon mga kababayan, alam naman po siguro ni Bato at senador si Bato, may power siya. Kaya nga nilang magbanta, kaya nga nilang birahin si BBM sa entablado. Tapos yung pagpa-file niya ng affidavit, di ba? At yung, di ba, nagbanta pa nga si Bato na magpapahearing siya sa Senado para imbestigahan kung bakit nandito iyang mga ICC investigator. Senador siya, number 3 siya sa pinaka maimpluwensya na tao sa Pilipinas. Oh. So ngayon, bakit mga kababayan, at sabi nga ni Attorney Claire Castro, ni USEC Claire Castro na maglabas siya ng ebidensya, patunayan niya. Hindi yung puro siya kwento kasi alam niyo sa totoo lang mga kababayan, the more talk, marami kang mali. Less talk, less mistakes. Di ba? So ngayon, paano ka papaniwalaan ng tao na talagang meron na kung wala ka namang maipakita? Di ba? Oh, at bakit ngayon mas inuna mo pang pumunta sa The Hague kaysa sa mag-file ka dyan at maglabas ng ebidensya na nandito nga ang ICC investigator sa Pilipinas? Kasi mga kababayan, according nga kay Attorney Kristina Conti, pupusta siya ng 100, si Bato ang sunod na huhulihin. Oh. So ngayon mga kababayan, sabi ko nga sa inyo eh, yung ginagawa ni Bato, either tatakas yan or either gagawin niyang scapegoat yan. Oh, marami pa ngang nagko-comment dyan. Oh, na hindi daw yun sa The Hague or sa Netherlands. Kasi hindi daw ganun ang salita na a word ng pulis sa Netherlands. Either daw yun Germany or Austria. Oh. Ngayon, di ba? Oh, sabi ni Kaisen at Grace, so mas easy sa ICC na mahuli siya kasi nasa Europe siya. Hindi, ang problema kasi Sir Kaisen or Ma'am, no, na hindi porkit nasa Europe siya, pag naglabas ng warrant ang ICC sa Pilipinas together with Interpol, may possibility kasi na ngayon pa lang or bukas pa lang, lalakarin na niya yan at mag-file siya ng asylum. May possibility na pag inaprubahan yung asylum niya at pag inaprubahan nagpatulong siya kay Roque, may possibility kasi na hindi siya mahuhuli at dyan na siya manirahan sa Netherlands.
Na which is yun ang ginawa ni Juma Sison. Naalala niyo si Juma Sison, yung dating leader ng NPA na dating ano ni Digong, advisor niya nung tumakbo siyang presidente noong 2016. Oh. So, may possibility na ganyan. Naalala niyo yung si Leila de Lima na ang sabi ni Digong, papahuli na daw at arestuhin. At meron pa nga nag-advise sa kanya na either mag-file daw siya ng asylum, tatakas na siya habang wala pa yung warrant. Ang sagot ni Leila de Lima, hindi ako duwag. Hindi ako pinanganak ng tatay kong duwag. Lalaban ako hanggat kaya ko. Hindi ako bobo. May utak ako. Oh. So, habang wala pa yung warrant, may possibility na pwede niyang gawin yun. Katulad kay Harry Roque. 'Di ba, mga kababayan? Kasi actually, mga kababayan, pwede si Bato na mag-file ng asylum sa Netherlands. Bakit? Wala pa naman siyang warrant sa Philippines at actually hindi pa siya kinasuhan dito sa Philippines kasi wala namang nag-file ng kaso niya sa Pilipinas. Which is ang kaso na i-file laban sa kanila ay sa The Hague, sa Netherlands, sa ICC. Di ba? Kung naalala nyo si Leila de Lima, kahit i-search ko dito mga kababayan ha. Actually, hindi ko man ma-search ng todo, pero yung si Leila de Lima na, di ba sabi niya, naglabas na daw na tawag dito, ipapaaresto na. Na nagwala siya sa ano, sa Senado. <clears throat> Anong sabi ni Leila de Lima? Ano agad ang kaya niyang, ano agad ang nasa isip ng kanyang mga kaibigan na nasa Senado siya? 'Di ba sabi ni de Lima, hulihin niyo ako. Kasi ura-urada, sabi ni Duterte na ipapaaresto ako. Maraming nag-advise sa akin na magtatakas daw ako at mag-seek ako ng asylum sa ibang bansa. Hindi ko gagawin yan. Hindi ako duwag. Sila mga lalaki, ginawa nila sa akin yan. Di ba? Kung naalala niyo, asan na ba yun? Leila de Lima. <clears throat> Wait lang na mga kababayan. Para i-ano natin. <clears throat> Ito ba yon mga kababayan?
The Senate Ethics Committee dismisses two of the four complaints or ethics complaints filed against Senator Leila de Lima. Aga Kaakbay will tell us why.
Ito yun mga kababayan, oh, si Leila de Lima na nagwawala. Saan na ba yun? Meron siyang ano dito na nagwawala siya na hulihin ninyo ako. Oo, hindi ako natatakot. Wait lang, wait lang, wait lang. Ito, mga kababayan.
<clears throat> 'Di ba? Ano agad? Oh, sa TikTok 'yon. Actually, wala pong TikTok dito sa Philippines, mga kababayan. Oh.
Emosyonal na humarap si Senator Leila De Lima sa isang press conference kanina upang sagutin ang mga bagong alegasyon na ipinupukol sa kanya. Ito ang balita ni Joyce Balancio. Galit na iginiit ni Senator Leila De Lima na wala talaga siyang kinalaman sa illegal drug trade sa loob ng New Bilibid Prisons.
Help them with lawyers.
Ayon sa senadora, desperado na ang administrasyon na siraan siya kaya't kung ano-ano na ang ipinaparatang sa kanya. Pati anya ang nangyaring riot kanina sa loob ng Building 14 ng NBP kung saan namatay ang inmate na si Tony Co at nasugatan sina Vincent C., Peter Co at JB Sebastian ay inuugnay rin sa kanya.
Napaka tanga naman natin na maniniwala tayo sa mga ganyang istorya. Bilibid 14 is supposed to be the most guarded facility now. Nandyan yung mga staff. Tapos gagawa ng istoryang ganyan na nagsashabu kaya nagkarayot.
Naaawa na rin anya siya sa panggigipit na ginagawa pati sa mga dati niyang katrabaho na pinipilit na rin anyang gamitin laban sa kanya.
Do what you want to me, Mr. President. Mga former staff ko, mga former officials ko.
Oh.
Nilalapitan nyo na po lahat. Alam ko po yan, nakakarating po sa kanila mga sumbong nila sa akin. And I feel so helpless. I cannot even help them with lawyers. Dahil kung papadalhan ko sila ng lawyers, sasabihin nila, ayan, kasi poprotektahan para hindi siya iano.
Sa huli ay nakiusap ito sa Pangulo na tigilan na ang paninira sa kanya.
Tama na po ah. In your desperation, Pangulo, para siraan niyo ako. Hindi niyo na iniisip kung ano na yung nagiging itsura niyo sa mata ng bayan at saka sa mundo. Kayo na po ang pinagtatawanan. Hindi po ako.
Hinamon din niya ito na hulihin na siya kung talaga may mga matibay na ebidensya laban sa kanya.
Hulihin niyo na ako ngayon. Kung yan naman talaga gusto niyo, ikulong niyo na ako ngayon. I'm here! Do what you want to me, Mr. President.
I'll wait for you.
Sinabi naman ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na mas mabuting sagutin na lang ni De Lima ang mga akusasyon sa kanya sa
Narinig nyo, mga kababayan? Oh. So ngayon nakalaya si De Lima. Oh. Ang sabi ni De Lima, hindi ako tatakas. Hindi ako mag-seek ng asylum. Hindi ako duwag. Oh, habang wala pa yung warrant, marami daw nag-advise sa kanya at the time na tumakas na. Mag-apply na ng asylum. Sir Maki Kwan at saka sa First Squad Forever, may love shoutout sa inyong lahat po. So ngayon, mga kababayan, yun ang aking masasabi sa inyo na ganun ang gagawin, kabaliktaran. Kung ano yung nangyari kay De Lima noon, yan ang nangyari kay Bato ngayon. Ganun na ganun, walang pinagkaiba. Pero, ang pinagkaiba lang doon, hindi si BBM ang nagpapaaresto sa kanila, which is yung mga kasama ni De Lima na naghihiganti sa kanila. <laughs> Di ba? Oh. Which is ganyan din ang gagawin ni Bato. Bring it on. Ipahuli ninyo ako ngayon. Oh, ipahuli ba? Anong ginawa ni Bato? Di ba? Eh, ba't napunta siya ng Europe? Di ba? Oh. So ano ang agad ang nasa isip natin? Di ba? Tingnan nyo, yung mayor ninyo sa Davao, cartoon. Nagbaha, asaan ang mayor? Work from The Hague. Mga taga Davao, maayong gabii diha sa inyo, ha? Nagbaha man karon sa Davao, eh, nandito man ako sa The Hague. Ipasiminto nyo na lang yung kanal para straight-straight na yung tubig. Kasi kahit magtumbling-tumbling ako dito, nasa The Hague ako. Oh, karton lang ang mayor nyo dyan. Di ba? Ganun naman talaga. Ano gagawin? Baha. Siyempre, ang sekretary niya o vice mayor niya tatawag. Pa, gibaha ta karon sa Davao, pa. Unsa may akong buhaton? Ano advice ni Digong? Eh kahit na magtatambling-tambling ako dito, magtatalon-talon ako, nakakulong ako kasi karton lang ang mayor nyo dyan. Oh, yan ang sabi ko sa inyo, mga kababayan. Bato-bato sa langit, <laughs> bumalik ang bato sa kanila. Kaya mga kababayan, yun ang katotohanan. Yung panggigipit ni Digong at ng mga grupo ni Digong noon, bumalik sa kanila ngayon. At lalong-lalo na, mga kaibigan, no, mga kababayan. Bali-balita ko pa na si Senador Antonio Trillanes ay gagawing DILG secretary. So ano nga bang function ng DILG secretary? Si Trillanes po lahat ang may hawak ng kapulisan at mga local government unit. Kasi DILG siya. So kapag ikaw DILG, nasa iyo ang power. Kung may kriminal, kung may kasalanan,